Pag gantong maulan-ulan, talaga namang napakasarap humigop ng mainit-init na sabaw. Kaya naman agad ako nag-road trip papunta sa amin dito sa may Central Signal para mag-food trip ng nilagang kalabaw. Kaso pagpunta ko rito sa dating pwesto nila ay Kuya Burns Bulaluan na. At dahil lumipat na nga daw yung dati nagtitinda ng nilagang kalabaw, agad ko naman tiningnan kung ano ang tinitinda nila.
Agad ko naman.
At meron nga raw sila rito papaitang baka na lutong Ilocano, kaya naman agad ako napa-order kasi kilala mga Ilocano sa masarap na luto nila.
Ay ma'am, ah, good evening po. Magkano yung papaitan nyo?
Um, sa papaitan po namin, yung without rice, uh, eighty pesos. And yung may rice po, ninety pesos.
ninety pesos po.
At yung isang serving nga daw nila ng papaitang ganito, yung papaitang Ilocano is eighty pesos, with rice naman is ninety pesos lang. Kaya naman agad na tayong umorder niyan. Meron nga rin sila rito bulalong kalabaw na halagang ninety pesos lang. Talaga namang matatakam ka, gawa ng maamoy mo pa lang yung lemongrass, eh talaga namang mapapa-order ka. Kaya naman mga kabarangay, samahan nyo ako mag food trip dito. Tara, food trip tayo.
Yan is a good day mga kabarangay, nandito nga tayo ngayon sa may Central Signal at pinuntahan natin yung dating bulaluhan. So hindi na siya ngayon bulaluhan, uh, yung dating kalabawan, bago na yung nagmamayari ngayon. At meron sila rito yung specialty, ito nga yung kanilang papaitan. So sa halagang ninety pesos lang mga kabarangay, meron ka ng, uh, meron ka ng isang serving ng papaitan na ganito kalaki, tapos may isang kanin na rin yan. So meron din sila rito bulalo. So hindi natin naabutan ngayon yun kasi medyo naubusan na. Maulan-ulan kasi ngayon, kaya naman napakasarap humigop na mainit na sabaw. Kaya naman napakabenta ngayon ng kanilang bulalo. At ito, pinakamasarap na higupin ngayon tag-ulan, itong papaitan. At napakadami rin ng serving nila ng laman ng papaitan nila dito mga kabarangay. Talaga naman punong-puno yung ano, yung isang mangkok. Oh. Wow, panalo. Wow, di ba? Solid mga barangay. Kaya naman, kung malapit ka lang dito sa may Central Signal or taga Central Signal ka, naku, dayuhin nyo na to. Sinasabi ko sa inyo, mapaparami kayo ng kanin dito. Hmm. Panalong panalo yung sabaw. Yun. Ayan, no? Kita niyo yung mga barangay. Wow. Solid, di ba? Kompletong kompleto yan. Talagang mapapafood trip ka rito. Sulit mga barangay, oh. Panalo. Dayuhin nyo to. Wow. Lalong-lalo na ngayon tag-ulan. Ganyan mga barangay, oh. Wow.
Mm. Pasigupan mo ng masarap-sarap na sabaw ng papaitan. Walang laban ng taglamig pag may ganito kang sabaw. Saktong-sakto, panalo. So sa naghahanap ng ganitong food tripan mga kabarangay, Along Espino lang to. Sa mga kabarangay ko dyan na naghahanap ng ganitong solidong food tripan, yung papaitan, bulalo, meron sila rito sa Kuya Burns. Ito ay matatagpuan sa number forty-six General Espino Street, Central Signal, Taguig City. So ayun, ano pang inaantay nyo mga kabarangay, samahan nyo ako dito mag food trip. Food trip tayo. Ganda nyo rito.
Ah, meron po kaming bulalo, um, lugaw, papaitan at mati.
Ah, may lugaw rin kayo rito.
Yes po.
Yun, saktong-sakto sa tagulan ngayon, no?
Yes.
Tapos yung bulalo nyo, magkano yung bulalo nyo?
Yung bulalo namin, eighty, yung laman, and ninety yung buto-buto.
Ah, yung may bone marrow rin kayo?
Yes po, one fifty without rice.
Yung serving ng papaitan nyo, magkano?
Yung serving na papaitan, um, eighty, with rice, ninety.
Pang
Hi guys, in-invite ko kayo sa aming Kuya Burns Bulaluhan na kumain. Um, twenty-four hours kami dito and gawang Ilocano to. Naman tayo.